Tara, pasok tayo, Melca. Ayan. Laki ng sala nyo, oh. Lawak ng sala nila, oh.
Ayan mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Bali, nandito tayo ngayon sa bahay ni Melca, o sa magiging bahay nila Melca. Ayan nga, tuwang-tuwa si Melca, tapos si tatay. Tuwang-tuwa sila kasi magkakabahay na sila at hindi lang basta-basta bahay, di ba talaga namang napakalaki. Kaya thank you, thank you Lord sa buhay nila Kalingap Rab at ni Kuya Bal sa paggamit nyo sa kanila. Kaya naman laging nagpapasalamat si Kalingap Rab sa mga viewers na patuloy na sumusuporta at nanonood. Dahil lagi niyang sinasabi, kung hindi dahil sa mga viewers, kung hindi dahil sa kanyang pagbablog is hindi niya magagawa yung ganitong pagtulong, pabahay, edukasyon, di ba? Patuloy nating suportahan ang mga vlog ni Kalingap Rab at hindi lang si Kalingap Rab, ang buong team ng Kalingap, lalong-lalo na si Kuya Bal. Kung naumpisahan niyo yung pag-vlog nila Kalingap Rab dito kina nanay, kina tatay, sa mag-asawang bulag, kina Melca, talaga namang karapat dapat tulungan. Talagang andun yung pagpapasalamat nila.
So, hi mga Kalingap, hello, welcome back sa ating channel.
At sa ngayon, ito yung pinaka-latest upload ni Kalingap Rab para kina Melca at medyo okay-okay na. Kunti na lang, malapit na matapos yung bahay nila.
At if you're new to our YouTube channel, pasubscribe nyo lang po ang Team Kalingap, Kalingap Rab, Kuya Bal Santos Matubang at ang K-Boys po. Makasama natin ngayon, dito tayo kina Melca, no? Update po namin kayo sa bahay niya. At madami tayong tiles, may mga bumili tayong tiles dito. Parating din dito sina Pure Health. So tara po mga Kalingap, tulong-tulong po kami dito. Tigisa tayo niyan.
At dahil malapit na nga matapos yung bahay nila Melca, ayan, at meron na mga tiles. Tapos ayan, tulong-tulong na sila dyan. Kahit si Kalingap Rab, ayan, nagbuhat na rin talaga. Napakagandang leader talaga ni Kalingap Rab.
Grabe bro! Nag-workout tayo ah! Kala ko rest day natin ngayon. Uy! Ayos na!
Bigat talaga yan, layo pa niyan.
Ay. Grabe mga Kalingap. Ganda na.
Wow, talaga namang mapapawaw kahit sino, di ba? Ang laki ng bahay. Talagang halos pinapangarap ng lahat. Kahit sino naman talaga, talagang nangangarap na magkaroon ng sariling bahay, di ba? Talagang wow. Hindi lang bahay-bahayan, talagang bahay, dalawang kwarto, may C R, di ba? May kusina, may dirty kitchen. Ay wow, sana all. <laughs> Kailan kaya ako magkakaroon ng ganitong bahay? Wow, wow, wow. Para sa akin kahit nga maliit lang, basta sarili, di ba? Hindi nangungupahan. <laughs>
Isa pa lang po yung nahakot namin pero napakapagod. Mabalik po kami dun mamaya. Pero ayan, update ko muna po kayo dito sa bahay na to. Napakaganda, ang laki oh.
Ayos, grabe. Ganda mga kalingap. Ganito pala yung magandang laki ng bahay, ano? Saktong-sakto. Ayan. Ay, malapit na rin pala. At nag-ano sila, nag-finishing na rin. At may bubong na rin mga kalingap. Nakakatawa. Sobrang nakaka... Ang saya po sa feeling. Ayan. Na napagsabay din natin yung bahay natin kay Sofia at kay Melca, ano? Next dito, kay Carla na and kay Super Mac po. Kasabay natin, no? Di baling makagastos tayo. Kasi yun naman talaga yung purpose ng channel natin. Yung pabahay natin, ano? So, ganito na lang din siguro yung sa'yo, ano?
Okay na ito.
Oo.
Da- malaki na nga ito.
Saka kay Carla, no?
Malaki na ito.
Hmm, kay Carla.
Kahit bawasan lang natin.
Ganda, oh. Ano? Ilang ano sukat ito?
Tapos box type lang.
Ano sukat ito?
Ano ito eh, pumatak ito ng six by seven.
six by seven.
Hmm.
Pero mas malaki pa rin yung kay Andoy dito, no?
Oh, malaki yung kay Andoy. six by eight yung kay Andoy eh.
Malaki yung kay... Ah, oo.
six by eight yung kay Andoy.
Ganito na nga, magandang ganito. Kahit kay Carla, ganito na din.
Hmm.
Pabayan sa kay kina Biancy.
Kasi malawak ang salas nito, buwelo ang ano.
Hmm, di ba rin magastusan tayo, basta malawak. More than pang five hundred eh. Papatak siya ng five hundred.
Kasi madaming bintana to.
Tas yung kasi yung gamit pa eh.
Gamit pa.
Hmm.
Dami-daming bintana din ito eh.
Ganda pala ng ganitong design, ano? Yung lawak ng ano, lawak ng balkon.
Hindi kasi ano, extend pati natin yung kusina, kaya malawak talaga yung ano.
Kumbaga hindi ano, hindi siya sikip pag may sofa na, may bamboo set, hindi siya sikip.
Oo. Sakto-sakto.
Yan, tama lang yan yung dirty kitchen. Ano na lang yan, yung steel matting.
Steel matting lang yan.
Oo.
Steel matting lang.
Basta wag yung na ano, lagyan nyo ng sanipa para hindi na uulanan, nababasa.
Oh, may sani pa yan. May sani pa yan. Hindi pa nakakabit. Na, ikakabit pa lang.
Oo. Ganda nito. Tapos maganda pa ito na pinturahan ng puti, ano?
Ano sila ng yan.
Yung dirty white. <laughs> Ay, ganda.
Ganda talaga niyan.
Dirty white, off-white.
At ayan na nga mga kalingap, di ba narinig natin na parang sa mga susunod nilang pabahay, ganito na yung mangyayari. Pero para sa akin, depende pa rin kung malaking pamilya o maliit lang, di ba? Pero kina Melca, Carla, Beyonce, okay lang na malaki-laki dahil malaking pamilya sila. Ayan nga, dumating na sila Pure Help, may dala pa ring um, tiles. Wow! At ayan nga, nagbuhat na naman sila. Sila lang talaga yung nagbuhat. Tulong-tulong lang sila sa pagbubuhat ng mga tiles. Nakakatuwa naman kasi talagang halos buwan-buwan ang pabahay ni Kalingap Rab. Kasi halos katatapos lang ng bahay ni Sophia, gamit na lang, tapos ribbon cutting. Tapos ito na kina Melca at susunod na nga kay Carla.
Wala pa ang pintura, maganda na.
Mm.
Lalo na pag may pintura at may tiles. <laughs>
Oo, oh, ayan, may ano na rin, oh. May, ano na agad, oh. Sanipa. May sanipa na agad, oh. Wala pa kanina yan, ano. Bilis.
Ayan po. Wow! Ano, ano Melks? Ayan na naman, di na naman maipinta ang mukha ni Melca. Sobrang saya. Ano?
Uy, wow!
Oh, Jeremiah, ano? <laughs> Maganda!
Ayun.
Grabe! Ang laki, no?
<laughs>
Oh, palakpakan natin, bro! Ayan, galing pang school si Melca. Ngayon, ang ganda ng sorpresa na sorpresa natin sa kanila, kay Jeremiah. Ano masasabi mo, Jeremiah, dito? Sa bahay.
Sobrang ganda po.
Gulat ka?
Opo.
Si tatay, di pa niya nakikita. O tara, tay. Pasok na lang tayo, tay.
Ayan, yung unang punta ni tatay, halos hollow blocks pa lang. Ngayon finish na. Wow.
May tiles ang bahay nyo. Ano, Melca? Ang ganda, no?
Ang ganda mo.
Grabe, tuwang-tuwa si Melca, mga kalingap po.
<laughs> Talagang lagi madilim. Ay, pero salamat dahil may ilaw para sa mga bata.
Uh, ngayon tayo, di ka pa makakalibot-libot kasi nagsisemento sila.
Ay, oo, sige lang po. Basta itong, eh, ano na, buo na.
Ayan. Basta, mat ano muna, buo na tayo.
Okay na.
Dito tayo, ito tayo isang pader.
May bubong na. Tara na na eh.
Ito yung isang pader, oh.
Ito talagang malayo.
Di ba malayo? Oh, malayo, bago mo mahawak, oh.
Oo, mala ano.
Malawak.
Talagang nakaano na pala ito. Pipinisin na.
Finish na, no?
Oo, finish na.
Ito tayo, hawakan mo ito tayo. Ito yung mga tiles sa baba. Yan, yung kahon na yan. Puro tiles yan.
Yun, ang pang, yun, siya na ito, ang panglagay sa flooring, tiles.
Oo.
Salamat sa Panginoon sa lahat ng ito dahil hindi akalain na darating pero dumating.
Amen.
Siyempre, pag naghingi sa Panginoon, siya ang may paraan kung paano, paano ka bibigyan.
Oo. Tama.
Kaya salamat sa mga taong mayroong puso na binigay ang Panginoon na may mabuti ang loob na makatulong sa uh, kapwa nila kahit hindi nila kilala, ay binigyan nila ng pansin na matulungan.
Galing pang school sila Jeremiah. Tingnan mo yung bag.
Oo, galing pa.
Bag ni Jeremiah, kawawa naman, oh.
Sinundo pa. <laughs> Sinundo ko pa po yan. Sinundo pa namin ay galing school. Pupunta rito. Automatic.
Galing kayo school?
Opo.
Same lang ba yung school niyo ni Jeremiah?
Parehas lang po.
Uh, parehas itong dalawa ito. Sinundo namin sa school.
Nakakatuwa naman.
Ayan mga kamamshi, hanggang dito na lang yung ating kunting share-share na talaga namang nakakatuwa sila tatay, sila nanay dahil sobra-sobra talagang pagpapasalamat nila sa ating Panginoon, kina Kalingap Rab, na siyang ginamit ng ating Panginoon para sa kanilang buhay. Hindi man nila nakikita ang bigay ni Kalingap Rab, ang pabahay, pero natutuwa at nagagalak ang kanilang puso para sa kanilang mga anak. Kaya lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.